So, ang purpose ng video natin is hindi pang po-promote, pag sa pagtuturo lang to. So, right. Ito ay ituturo ko sa inyo yung uh, para madali tatanggalin itong mga gasket na matigas. So, sa pamamagitan lang nitong T-wrench na to. So, to, di yan siya magbakat yung ano, kahit papaluin yung ganun. Basta, ang pagpalo is center. Itong center nito. Yan. Huwag niyong patagilid yung matamaan siyang ganun. Ta, babakat talaga yung marker lang. Huwag pa ganun. Lahat sintrong-sintro, ganun. Kahit ilang beses nyo paluin yan, hindi yan babakat yung uh, parang tinamaan ng itong bakal na to. Ayan, no? Hindi yan babakat. Matagal na akong gumawa. Almost ten years na. Ito yung pinagtatanggal ko sa mga, mga gasket na matigas. Yan ah. Sintrong-sintro lang. Yan ah.
Yan. Yan yung nandun sa ano, sa
Sintrong-sintro lang para matanggal yung
sa inyo.
matigas na gasket. Yung nakapakat, yung lalo na may mga pandikit. Oh. Ganun lang, sintro. Papakita ko sa inyo ah. Wala yang ito. Oh. Wala yang marker. Ayan oh, wala. Wala. Wala kayong makita dyan. Basta sintro lang yung pagpalo. Oh. Wala yan. At saka malambot na lang siya tanggalin pag napalo-palo nyo. Katulad niya, no? Oh. Oh. Oh, di ba? Madali na lang siya kaysa yung katulad ng ginawa ni John. Ayan, no? Napakahirap niyan. Yung susungkitin nyo ng ano, napakahirap. Mas madali ito. Mga ganyan, ayan, oh. Oh, di ba? Wala siyang mark sa pag walang bumakat doon sa pinagpaluan natin. Matigas to kasi ginamitan ng gasket maker. Basta sentro lang yung pagpalo. O, ha? Para magkaro, magka, para magkaroon kayo ng idea. Ayan, oh. Oo. Tanggal yan. Sentro lang. Ito yung mga old method na gawa, gawang ano, mga classic ano, yung mga uh, sinaunang mekaniko. Ito ang diskarte nila. So yung iba sabi nila magkaroon ng mark. Hindi, hindi totoo yan. Yan oh. Eh, totoo yan. Ayan, natatanggal lang ako. Ayan oh. Wala, walang marker yan. Sentro lang, sentro. Maniwala kayo sa akin, hindi. Hindi yan magkaroon ng mark. Sinaside ko pa nga yan oh, para yung dikit niya is Talagang matatanggal. Tanggal talaga yan. Ayan o. Oh. Yan, nakita niyo sa video. Oh. Napakatigas niya pero matatanggal siya. Ayan o. Wala siyang bakat. Oh. Oh. Napakadali lang, di ba? Basic ang tawag doon. So, ayan. Yan yung mga old method na gawain nung unang mga mekaniko nung sinauna pa ng uh, matinik mga diskarte nila.
Oh, nine ten forgotten.
Oh, nineteen forgotten yung mga ginagamit nila. Oh. Oh, yung iba kasi pag nakakita ng mga ganyan, sabi nila kagad na nasisi-, masisira yung crankcase. Hindi totoo yun. Masisira yan pag gano'n ng ano mo doon sa may uh, sharp. Oh. Totoo. Pag ginaganon mo talagang babakat yung ano diyan. Yung mark ng ano, pagpalo. Oh, yan oh. Oh. Tanggal yan. Pakita ko sa iyo ah. Oh, ayan oh.
Signal light.
Oh, napakadali lang tanggalin. Oh, ayan oh.
Ako.
Ayan oh. Ayan, mahirap yan siya tanggalin, di ba? Ito.
Baka, baka na signal light.
Ito, mahirap yan.
Yan.
Tatanggalin natin, ha.
Baka tingnan mo nga yung signal light yan.
Oh. Diskarteng malupit. Oh, di ba? Tanggal siya. Oh. Lumubog na nga yung ano doon, oh, sa ilalim kasi may butas diyan sa may bolt ng side stand. Yan, matigas to. Tatanggalin natin. Papakita ko sa inyo. Hmm. Alright, di ba? Oh, yan. Tanggal, oh. Yan, oh. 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 Yan. So, ayan. Napakadali lang pag ano. <clears throat> Susundan mo lang yung mga old method, ano. Oh. Kus, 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 kus. Mahirap pa to. Ito, pakita ko sa inyo. Ito, ito. No, napakahirap. Oh. Oh, sukutin mo yun, oh. Yung iba niyan, hindi matatanggal. Mahirap siya sungkitin. Ayan, oh. Hmm. Oh. Lalo na yung ano, alam ng mga mekaniko to. Mahirap siya sungkitin pag, lalo na pag sobra ng tigas. Mga ganito, nakapa, yung nakapakat na talaga siya.
Eh, kapitan mo ng gasol yung ano, be.
So, alright, yan lang ang purpose ng video natin. Yung hindi ano tayo nagpo-promote sa gawa natin. Yung ano natin, yung matuturuan kayo ng kahit paano. Kahit kunti lang na idea. Alright, hanggang dito na lang. Bye-bye. Shout out sa lahat.